Mga alituntunin sa virtual meeting. Narito ang ilan sa mga alituntunin na dapat sundin bago magsimula ang virtual meeting. Una, ihanda ang mga kagamitang kakailanganin. Tiyaking nakahanda na ang apps na gagamitin sa iyong device bago magsimula ang meeting. Maghanda ng papel at panulat para mailista ang mga mahalagang impormasyon na sasabihin ng guro. Pangalawa, magsuot ng maayos o disenteng damit. Maging professional o presentable tingnan sa harap ng kamera. Iwasan ang nakasando o nakasleeveless at lalong iwasan ang nakahubad. Pangatlo, mag-set up sa isang lugar sa iyong bahay. Maghanap ng lugar sa iyong bahay na malayo sa ingay o mga bagay na maaaring makaapekto o makagambala sa daloy ng meeting. Tiyakin na ang lugar ay may sapat na signal. Pang-apat, i-check ang iyong device na gagamitin. Tiyaking may baterya ang iyong cellphone o laptop at maayos ang audio o video system. Tiyaking may malakas na internet connection upang mapakinggang mabuti ang tinatalakay sa meeting. At panghuli, pumasok sa itinakdang oras. Maging maagap. Kailangang pumasok sa meeting app limang minuto bago magsimula ang meeting. Narito naman ang ilan sa mga dapat nating sundin habang nasa virtual meeting. Una, i-mute ang mikropono kung kinakailangan. Ito ay bubuksan lamang sa hudyat ng iyong guro. Maaaring gamitin ang chat box para sa mga ibang katanungan. Pangalawa, manatili sa lugar na kinaroroonan. Maupo ng maayos at maging komportable. Iwasan ang palakad-lakad at nakahiga habang nasa virtual meeting. Iwasan din ang kumakain. At panghuli, makinig ng mabuti. Mas maintindihan ang sinasabi ng iyong guro kung nakikinig ka ng mabuti. Alisin ang mga bagay na maaaring hadlang o kumukuha ng iyong atensyon. Iwasan ang pakikipag-usap sa iba gamit ang ibang apps. Lahat ng ito ay dapat nating sundin at isapuso upang maging maayos at maging matagumpay ang ating virtual meeting. Thank you!